Yan, no. Ayos, gandang tindig, oh. Talagang kamukhang kamukha mo. May meron kang pinagmanahan. <laughs> Meron kang kamukhang kamukha. Mamaya, paki ano natin. Pakita natin kung sabihin natin kung anong linyada to. Pahinga ko muna dyan. Alright. Yan, energy drink. Paiinom natin. Ayun, tubig. Inom ka na. Tinapakan mo na. Naninibago. Sige, uminom ka muna. Yun, uminom na. Ayos. Mamaya, papakainin na kita. Alright. Ayos, mga kalapatids, nakainom na siya. Yun, mga kalapatids. Ayan, nakapagpahinga, pinaliguan natin para guminhawa siya sa init. At para maisama rin natin sa ating mga stock bird breeder. Ayan siya. Ang ganda ng katawan niya, oh. Solid ang katawan niya ito. Ayan. Mga kalapatids. Ang ating ibon, bali inbreed. Bali inbreed to, mga kalapatids. Anak ni Lulu, saka yung tatay ni Lulu. Ayan. Yan ang sinubukan natin. Pero saktong-saktong breeder to. Meron na tayong breeder na F one. <laughs> Kumbaga, balik-balik na to, mga kalapatids. Kaya, yun. Yan ang ibon. Kamukha-kamukha ni Lulu, oh. Yan siya. Yan. Yung kapatid na ito, eh, ano eh. Kay paring James, kaya lang na-disgrasya. Ito, mukhang healthy naman to, mga kalapatids. Alright, malinis na. Guminhawa na tong ibon na ito ngayon. Yan. Solid na line. F one inbreed. Ang ganda, oh. Mukhang babae. <laughs> Babae ka ba o lalaki? Nakalimutan ko bro kung anong gender to. Yun, mga kalapatids. Kalapatids, kak pala. Kak pala to, oh. Ay, kayabang naman pala na ito, eh. <laughs> Hinabol na yung Y B natin. Yung mga kalapatids. Kak pala to, oh. Ayos. Pwede pa natin ibalik ngayon to kay Lulu, ah. Ano na magiging tawag doon, mga kalapatids? Pa-comment nga. <laughs> Bali, binalik ko na kay sa tatay niya, si Lulu. Tapos kung ibabalik ko pa si Lulu sa kanya, ilang balik na to, mga kalapatids? Pangatlong balik na, pang-apat. <laughs> Ayos, ah. Pero salamat po sa Diyos. At ayan, healthy healthy ibon natin. Stock bird. Alright. Ayun, yung ring ng P H A.
Solid pala to ah. Madali itong pumares mga kalapatids. Pupurgahin ko muna. Siguro bawang na lang yung ipumumurga ko dahil napurga naman na to. Kaya ayun mga kalapatids, yan. Isasalang na natin to. Habol natin. Yun mga kalapatids, yan. Hapon na. Okay na oh. Kakinis na niya. Alright. Meron na tayong P H A banded. Lakas naman na hangin. Kinis. Ibinan ko na yan. Bawang. Yung pinang purga ko dyan mga kalapatids. Kaya, kasi kapupurga lang. Eh, ayun. Dumurog ako ng bawang, sinubo ko sa kanya. Ayun. Kaya, kinis niya. Oh. Ayos. Yan ang ating future breeder. F one. Kinis.